Kumusta, mga bata? Samahan niyo ako sa pagtuklas ng mga bagong mundo sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga kwento. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Ang Tinda ni Kikay. Kalamay! Kalamay! Sigaw ni Kikay. Hawak ang bilao ng maliliit niyang kamay. Masarap po ito at hindi nakakaumay. Katakam-takam at may iba't ibang kulay. Halina, halina't bumili kayo ng kalamay. May isang babaeng kumakaway. Mabilis itong nilapitan ni Kikay. Pabili ako ng dalawang kalamay. Paborito kasi yan ng anak kong si Mikay. Masayang kinain ng babae at ng kanyang anak ang kalamay. Masaya rin si Kikay dahil nakapagbenta siya ng masarap na kalamay. At iyon ang kwento ng Tinda ni Kikay.